detect sa three D scanner. Ito yung butas nila mga ka-T H. ten meters mula sa mangga papunta rito mga ka-T H. Yan ang nadetect sa gamit nilang three D scanner. Na-detect sa dowsing rod seven meters mula dito papunta roon. Sa puno ng mangga. Ayan mga ka-T H, seven meters mula sa mangga papunta rito, ninety degrees east. Yan ang nadetect sa dowsing rod. Mula sa puno ng mangga, seven meters ang natamaan ng long range gold locator dito mga ka-T H. Yan, seven meters mula doon sa puno ng mangga, southwest mula doon sa may lumalim na lupa mga ka-T H hanggang dito sa ating tinatayuan. Yan, nine meters mga ka-T H. North and south mga ka-T H. Yan ang nadetect sa ating long range gold locator. Mula dito sa tinatayuan natin mga ka-T H sa north papunta sa mangga ay five meters. Ayan mga ka-T H. Nasa north na tayo mga ka-T H. five meters. seven meters papunta Doon sa south, ayan doon mga ka-T H. nine meters papunta rito mga ka-T H sa tinatayuan natin. Yan ang nadetect sa ating long range gold locator. Dito sa ilalim ng mangga, nakuha natin yung bakal na kabaon sa ilalim mga ka-T H. Aking ituturo sa inyo kung saan natin nakuha yung bakal na nakabaon dito mga ka-T H. Diyan mismo natin nakuha ang bakal mga ka-T H. Ayan o, may bato. Diyan. Ah, tinakpan ng tatlong bato ang bakal na yan na isang uh, roller ang haba. Diyan nakabaon. Natanggal natin yung isang bato, kaya nakita natin yung bakal na tinakpan pala siya ng bato. Diyan, nakabaon sa ugat ng mangga mga ka-T H. So ngayon, uh, kayo na ang bahalang humusga kung sino ang nakatama ng insakto sa pagditik, dahil tatlong gamit ang nag-monitor dito mga ka-T H. Uh, O K M at three D image, uh, scanner at dowsing rod. Yun yung ginagamit din sa isang ka-T H natin nga naghukay sila ng eighty-four feet. Uh, walang nakuha mga ka-T H. At yung scanner naman, yun yung nasa gilid ng bato. Uh, sa ilalim pala mismo ng bato. Uh, pinagulong lang nila yung bato na yon dahil yan ang nadetect sa kanilang scanner na three D imagination. Mula dito sa tinatayuan natin mga ka-T H, dito sa southwest, uh, seven meters, at mula dito sa southwest papunta doon sa north na area, doon five meters naman ang distansya niya.
Galing sa mangga mga ka-T H. Yan o. Ah, northwest naman yan siya mga ka-T H, tatamaan pag doon tayo sa mangga mag uh, bearing. Pero five meters siya ang distansya mula sa mangga papunta diyan sa ating uh, object nga na-detect sa ating long range gold locator. nine meters naman mula diyan papunta rito sa aking tinatayuan. Yan mga ka-T H, nine meters galing doon. At seven meters naman mula dyan sa mangga papunta rito sa aking tinatayuan. Yan ang na-detect sa ating long range gold locator nga naka triangulation method mga ka-T H. So magandang araw na lang sa lahat na mga basher natin dyan sa pagtitreasure. Sige nga, mag-comment na kayo dyan sa baba at kayo na ang bahala kung sino ang nakatama sa aming tatlo. Ang aking gamit na long range gold locator or ang dowsing rod nga ginagamit sa anak ng Hapon nga si Jonathan Satokiya, o yung may-ari naman ng L R L O K M nga three D. Yun ang nakita ko sa kanyang gamit na uh, scanning nga doon sa ilalim mismo ng bato, yun ang hinuhukay nila. So kayo na ang bahalang uh, maghusga mga ka-T H kung sino ang nakatama sa aming tatlo. God bless you.